Magandang araw po sa lahat ng nakikinig, lalo na sa iyo, Madam Angel. Ako nga po pala si Edgar, tubong Quezon Province. Itong kwento ko ay babala sa mga taong hindi marunong rumespeto sa paligid, lalo na sa mga hindi po natin nakikita. Minsan sa buhay ko ay naging pasaway ako noong binata ako. Tambay lang ako lagi sa kanto, inom dito, inom doon, kasama ng mga tropa. Away dito, away doon. Talagang literal na sakit ng ulo ng mga magulang. Pero ang pinakamasama kong ginawa ay yung nilapastangan ko, ang punso sa likod ng bahay namin. May maliit na punso sa likod bahay, parang bundok ng langgam. Lagi kaming pinaalalahanan ng nanay ko, wag na wag daw naming gagalawin yon dahil meron daw dong nakatira na nuno. Siyempre, tawa lang kami ng mga tropa ko. Ay, nuno? Sa panahon na to, may nuno pa ba? Sabi ko, sabay lagok ng gin dahil nagiinuman pa kami ng mga tropa ko sa mga oras na yan. Isang gabi, nagkaayaan na naman kaming mag-inuman ng mga kaibigan ko at dito na naman sa bahay. Nakakaramdam na ako ng pagkalasing, kaya naisipan kong magyosi sa likod. Pagdaan ko sa punso, inihian ko ito. Oo, alam kong bastos, pero wala akong pakialam noon. Akala ko astig. Pagbalik ko sa loob, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nanginginig ako. Nanlalabo na ang paningin ko. Sumasakit na rin ang batok ko at medyo nawala na ako ng pandinig. Nagtawanan pa yung mga kainuman ko. Akala nila ay sobra na ang pagkalasing ko. Hanggang sa itinulog ko na lang at nawala naman ito kinaumagahan. Simula ng gabing yon, ay lagi na lang akong binabangungot. Nananaginip ako ng kung ano-ano. Tuwing gabi, hindi na ako makatulog. Tuwing ipipikit ko ang aking mga mata, meron akong nakikitang maliit na nilalang na nakaupo sa dibdib ko. Kulubot, mapula. Sobrang pula ng kanyang mga mata. Matalas na ngipin at mahaba ang balbas. Paulit-ulit itong bumubulong.
Bastos ka. Kinuha mo ang katahimikan namin. Kukuhanin ka rin namin.
Mga ilang araw din akong nagkasakit, nilalagnat, pinagpapawisan, kahit sobrang lamig naman. Hindi rin ako makakain. Yung amoy ko, nag-iiba na. Kapag tatayo ako para maglakad, ay lagi akong nahihimatay. Dinala ako sa albularyo sa kabilang baryo. Nagsindi siya ng kandila, tumingin sa akin, tapos bigla siyang nagsalita. Bakit mo naman kasi inihian ang punso? Napaluha ako sabay sabing, opo. Doon ko lang napagtanto, kahit hindi natin sila nakikita, nararamdaman nila tayo. Pinagawa niya ako ng ritual. Nag-alay ng itlog, bigas sa tabi ng punso. Humingi ako ng tawad ng buong puso. Lumuhod ako. At mula noon ay unti-unti na din akong gumaling. Sa ngayon po, meron na po akong pamilya at mga anak. Tinuturuan ko silang rumespeto sa kapwa, sa kalikasan at kung saan man. Dahil hindi lang mga buhay ang dapat nating igalang at irespeto, kundi pati ang mga nilalang na hindi natin nakikita. Sa mundong ito, hindi lahat ay kayang ipaliwanag, pero lahat ay dapat igalang. Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig, lalong-lalo na po sa iyo, Ate Angel. Tawagin niyo na lang po akong Leia. Gusto ko lang po sanang magbahagi ng nakakatakot ko pong karanasan. Ako po yung taong hindi paladasal. Hindi din ako basta-basta naniniwala sa kung ano-anong kwentong katatakutan, mga anghel, demonyo, alien at kung ano-ano paman. Para sa akin, lahat ng yan ay mga kathang isip lamang. One time nga na nag-Charlie-Charlie yung mga classmate ko, ay grabe na lang ang tawa ko sa mga pinagagagawa nila. Sa loob-loob ko, nag-aaksaya lang sila ng panahon para takutin ang mga sarili nila. Hindi naman yan totoo.
Isang gabi, nagkaayaan kami ng mga classmate ko na uminom. Tutal Sabado naman kinabukasan. Hindi ko alam bakit ang hilig-hilig nilang lahat sa katatakutan. Buong gabi kaming magkakasama, pero ang gusto lang nilang topic ay mga multo, aswang, engkanto at kung ano-ano pa. Sabi ko, wala namang kwenta yung topic natin. Hanggang sa nagsuggest na si Roy. Tutal matapang ka naman, Leia. Bakit hindi mo ipa-open ang third eye mo? Tapos tingnan natin kung totoong merong mga multo. Hanggang sa lahat sila, pinipilit ako na pumayag na. Tawanan pa silang lahat. Habang ako, natahimik lang. At syempre, napaisip din kung papayag ba ako o hindi. Kinabukasan, hindi ko alam kung bakit parang gusto kong subukan. Hindi ko alam kung bored lang ako o gusto ko lang ding mapatunayan na mali ang mga naniniwala sa kababalaghan. Hindi rin ako natatakot kasi sa isip ko, wala naman talagang multo. Fast forward, pumunta na kami sa bahay ng albularyo. Kasama ko ang mga kabarkada ko. Pagdating namin doon sa bahay niya, ay agad kaming pinapasok nito. Amoy kandila at kung ano-ano pa na di ko maipaliwanag. Matanda na siya. Halos puti na lahat ang buhok at parang matagal nang hindi nasisikatan ng araw. Tinanong niya ako, "Sigurado ka na ba anak? Pag binuksan ko yan, wala nang atrasan." Tumawa ako. Wala naman sigurong mawawala, di ba? Tsaka para matahimik na po itong mga kaklase ko sa kakapaniwala sa mga kababalaghan na yan. Pero nung simulan na niya ang dasal, may biglang malamig na hangin. Parang biglang lumamig ang buong paligid. Nilagyan niya ng langis ang noo ko, sabay bigkas ng mahaba at pabulong na dasal. Parang bumigat ang ulo ko. Umiikot ang paningin ko. Hanggang sa gilid ng mga mata ko, may aninong dumaan. Akala ko tao, pero nung nilingon ko, wala naman. Pagkatapos ng ritual, ngumiti sa akin ang albularyo at sinabing, "Bukas na! Bukas na ang third eye mo." Hindi ko pa mapaliwanag kung matatakot ba ako, pero nakakaramdam na rin ako ng konting kaba. Pero iniisip ko na lang, wala naman sigurong mangyayari. At papatunayan ko sa kanila na hindi totoo ang lahat ng ito. Kahit anong gawin ko para i-positive ang sarili ko, eh hindi na din umubra. At sa unang gabi ng pagbukas ng third eye ko, ay naranasan ko ang mga bagay na noon ay tinatawanan ko lang.
Mga 12:00 ng gabi habang nagbabasa ako, nakaramdam ako ng malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Napatigil pa ako sa pagbabasa, kaya naman tinapos ko na din at humiga na lang sa kama. At nang ipipikit ko na ang mga mata ko, nagulat ako dahil may babae akong nakita. Hindi ko ma-explain ang mukha niya. Basta parang mahaba ang buhok. Lumabas ako ng kwarto para uminom ng tubig sa kusina. Pero bago pa lang ako makarating, ay may naaninag naman akong isang itim na tao na nakaupo. Natigilan ako dahil sa mga oras na yan ay akmang lilingon siya sa akin. Hindi ko na nahintay na makita ang paglingon niya. At agad-agad ay tumakbo ako at bumalik sa aking kwarto. Ang nangyari ng gabing yon ay nilihim ko sa mga kaklase ko. Dahil syempre, ayokong mapahiya sa kanila. Habang tumatagal, lumalala. Sa jeep, sa eskwelahan, sa CR, nakikita ko sila. Mga taong walang ulo, mga batang duguan, mga nakabitin sa kisame. At ang masama, alam nilang nakikita ko sila. Kapag magtatama ang mga tingin namin, lalapit sila. At minsan, may isa pang bumulong sa likod ko.
Nakikita mo kami?
At dito ko na naisip na baka mali itong ginawa ko, napabuksan ang aking third eye. Kaya naman nag-decide akong aminin na sa mga kaibigan ko ang mga kababalaghang nangyayari sa akin. Sabi ni Roy, ay pwede naman daw kaming bumalik sa albularyo. Pero pagpunta namin doon, ay isang nakakagulat na balita ang nalaman namin. Patay na ang albularyong nagbukas ng third eye ko. Siya lang ang tanging nakakaalam kung paano ito isara. Nanlumo ako sa mga oras na yan at hindi ko na alam ang gagawin. Simula nito ay dun lang ako natutong magdasal. Humingi ako ng tulong sa Poong Maykapal. Matagal na itong nangyari sa akin, kaya hanggang ngayon ay nakasanayan ko na lang. Pero sobrang dami kong natutunan. Sa huli ay natutunan kong kontrolin ang third eye. At ito ay sa pamamagitan ng pagtanggap at tapang, at lalong-lalo na sa taimtim na pagdarasal.
Isang mapagpalang araw po sa inyo Ate Angel at sa iyong mga tagapakinig. Ang kwento pong aking ibabahagi ay nangyari sa isang kapitbahay namin. Tawagin na lamang po natin siyang Aling Rema. Maliit lamang po ang aming barangay, kaya halos lahat po ng mga tao dito ay magkakakilala na. Merong mababait, may mga tahimik, may mga lasinggero at hindi mawawalan ng mga marites. Pero ang pagkamarites ng isang ito ay to the highest level na, Ate Angel. Kumbaga, nag-upgrade kasi hindi lang siya chismosa. Sobrang laitera pa niya. Halos lahat ng tao ay pinupuna niya at isa na ako doon. Pero hindi sa akin iikot ang kwento na ito, kundi sa isang babaeng misteryosong dayo sa aming lugar. Tawagin na lang natin siyang Aya. Si Aya po ay nagrenta ng isang room na tutuluyan niya dito sa malapit sa amin. So sa madaling sabi, ay naging kapitbahay ko po siya. Misteryosa, talagang iwas sa mga tao, laging nakatungo na parang nahihiya. Pinipilit kong mapalapit sa kanya dahil syempre, gusto ko po na malaman niyang mababait naman ang mga tao dito sa barangay namin. At sa pagdaan ng mga araw, nakapalagayan ko na rin siya ng loob. Mabait po si Aya, sadyang natural na lang sa kanya ang pagiging misteryosa. Isang araw habang bumibili siya sa may tindahan, ay nasaktuhan siya doon ng mga laitera naming kapitbahay. At yun nga ay si Aling Rema. Bakit ba laging mahaba ang suot mo, iha? Hindi ka ba naiinitan? Tapos kulay itim pa. Ang haba pa ng buhok mo. Para ka namang mangkukulam niyan eh. Sabay tawanan ang mga marites na nakatambay sa may tindahan. Ang tawanan na yan at ang pambubuli na yan kay Aya ay naulit ng naulit. Hinahayaan lang ni Aya na laitin siyang mangkukulam, mukhang mabaho at kung ano-ano pa. Dumating ang araw na walang Aya akong nakikita at sumabay pa na ang bali-balita na may mga nawawalang alagang manok sa kabilang bahay. Usap-usapan na naman ng mga marites na si Aya daw ang dahilan bakit may mga nawawalang mga hayop.
Nako, sinasabi ko na nga ba at yang dayong babae na yan ay isang mangkukulam. Tiyak kong siya ang dahilan bakit nangangawala ang mga alaga ninyong manok, sabi ni Aling Rema. Aling Rema, tama na po kayo sa pagbibintang. Minsan niyo nang nilait si Aya. Ngayon naman po, yung dali-dali niyo po siyang pagbintangan, sabi ko. Eh bakit wala siya dito? Nagtago na yon at malamang ay nagriritual na yon, sabi naman ni Aling Rema. Kasabay ng pagkawala ni Aya ay ang hindi naman paglabas ng bahay ni Aling Rema, na dati-rate ay umaga pa lang, nakaredy na siyang tumambay para manlait ng kapwa niya. At isang gabi, nagulantang kami dahil mayroong isang malakas na sigaw kaming narinig. Sa bahay yun ni Aling Rema, sabi ko sa nanay ko. Dali-dali kaming pumunta doon sa bahay niya. Kinakatok namin siya sa pinto. Aling Rema! Aling Rema! Tumigil ang pagsigaw niya, ngunit wala pa ring nagbubukas sa amin ng pinto. Kaya naman naghanap ako ng butas na pwede kong tingnan para malaman kung anong nangyayari kay Aling Rema sa loob. At ganoon na lang ang gulat ko sa nakita ko sa loob. Si Aya. Si Aya ang nakita ko. Hinahawakan niya sa leeg si Aling Rema, habang si Aling Rema ay nakalutang na at naghahabol na siya ng hininga. Kita ko ang panlilisik ng kanyang mga mata. Nakangiti siya kay Aling Rema habang lalo niyang hinihigpitan ang kapit sa leeg nito. Sumigaw ako at kumatok ng kumatok. Nagmamakaawa ako kay Aya na huwag niyang patayin si Aling Rema. Sabay humangin ng sobrang lakas. Biglang naglaho si Aya. Dali-dali naming pinilit na buksan ang pinto para matulungan si Aling Rema. At agad naman namin siyang dinala sa ospital. Ilang gabi na pala siyang dinadalaw ni Aya sa panaginip, sa kung anumang ginagawa niya. Nakikita niyang may nakatayong babae na nakaitim at mahaba ang buhok. At balak pa daw nitong putulin ang dila ni Aling Rema.
Sa nangyaring pag-atake kay Aling Rema ay napagtanto naming lahat na baka nga isang mangkukulam si Aya. Hindi na namin siya muling nakita pa. Natagpuan din ang mga gamit niya sa apartment na parang gamit nga ng mga mangkukulam at meron ding mga mantsa ng dugo. Nanibago kaming lahat kay Aling Rema dahil simula nang atakihin siya ng mangkukulam ay bumait ito. Siguro ay naisip niya na may mali din siyang lait-laitin si Aya, lalo pa at hindi naman niya ito ganun kakilala. Maging maingat tayo sa salitang ating binibitawan sa ating kapwa dahil minsan mismong dila mo pa ang magpapahamak sa'yo. Mapagpalang araw sa ating lahat. Gusto ko lang pong ibahagi ang maiksing kwento na ito at totoong kababalaghan na nangyari sa akin. Ako nga po pala si Carl, hindi ko tunay na pangalan. Noong nakaraang taon, na-assign ako sa isang maliit na baryo sa Antique para gumawa ng interview tungkol sa mga paniniwala sa aswang. Nakituloy ako sa bahay ng isang matandang mag-asawa na sina Mang Igo at Aling Inday. Tahimik lang sa bahay nila. Luma na, kahoy lang, pero maayos. Sabi ni Mang Igo bago kami matulog. Huwag kang lalabas pag hating gabi, iho, at huwag mong bubuksan ang bintana kapag may narinig kang kaluskos sa bubong. Hayaan mo lang, lalo na kung may narinig kang tumatawa. Akala ko naman ay biro lang. Pero nung pumatak na ng 12:00, bigla akong nagising dahil sa ingay sa bubong. Parang may naglalakad na nakayapak, tapos mabagal. Ramdam kong parang may humihinga at umuungol sa taas ng bubong. Hanggang sa meron na akong narinig na tawa. Tawa ng isang babae.
Dahan-dahan kong binuksan ang bintana. May naaninag akong isang anino. Isa nga itong babae. Agad-agad itong lumundag sa bintana kung saan ako naroroon. Ang pula ng kanyang mga mata. May mahaba siyang pangil. Kulubot ang mga balat. Matalas ang mga kuko. At mabalahibo ang katawan.
Aswang! Aswang!
Sigaw ako ng sigaw at halos hindi na ako makagalaw sa kinatatayuan ko na parang anytime pwede niya na akong sakmalin. Para akong nag-freeze sa sobrang takot. Tumakbo si Mang Igo papasok. May dalang buntot pagi. Dali-dali niya akong pinatabi at agad hinampas ang babaeng aswang. Natamaan niya ito. Humiyaw ito na parang isang mabangis na hayop. Akma pa itong lalapit, ngunit sinabuyan naman ito ng maraming asin ni Aling Inday. Umalis ka na dito! Porke may bagong tao eh gusto mo pang angkinin. Lumayo ka na dito kung ayaw mong mapatay pa kita, sabi ni Mang Igo. Lumayas ng mabilis ang aswang na parang nag-anyong itim na baboy. Kinaumagahan ay nagkwento si Aling Inday about sa gumagalang aswang sa baryo nila. Kilala daw nila ito dahil dati itong kapitbahay ng mag-asawa. Nayanggaw daw ang babaeng ito dahil mahilig gumala-gala kung saan-saan. Naawa nga din daw sila dahil mabait daw ang babaeng iyon at ang pangalan niya ay si Lira. Tinuring daw nilang parang totoong anak si Lira dahil matagal na din daw itong ulila at wala ng magulang. Pero dahil sa layas masyado at gustong magliwaliw ng dalaga, ay nahawahan ng pagiging aswang. Pagkatapos ng gabing iyon, ay hindi na ulit ako pumayag na magstay pa. Sapat na sa akin ang karanasan ko nung gabing iyon. Hindi ko malilimutan ang mukha niya. Pero ganun pa man, kung totoo man ang kwento tungkol kay Lira, na nayanggaw siya at nahawahan lang. Lubhang nakakalungkot yun. Kaya naman, tanging panalangin lang ang maitutulong ko sa kanya.